Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 22, 2025, Lunes ng ika-25 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Esdras, chapter 1, verses 1 to 6. Nang unang taon ng pamamahala ni Haring Ciro ng Persia, nilukuban siya ng Espiritu ng Panginoon. Nangyari ito upang matupad ang kanyang salita sa pamamagitan ni Propeta Jeremias. Kaya si Haring Ciro ay sumulat ng ganito: Niloob ng Panginoon, ng Diyos ng kalangitan, na masakop ko ang lahat ng bansa sa daigdig. At sinabi niya sa aking, ipagtayo ko siya ng isang templo sa Jerusalem, Juda. Kaya ipinahintulutan ko ang lahat ng Israelita na magpunta sa Jerusalem, ang bayan ng kanilang Diyos, upang itayong muli ang bahay ng Panginoon. Pagpalain nawa sila ng Diyos. Lahat ng mamamayan sa lugar na may Israelita ay tumulong sa kanila. Bigyan sila ng pilak, ginto at iba pang kailangan tulad ng mga hayop at mamahaling kasangkapan, bukod sa kusang handog para sa templo ng Panginoon. Tumugon naman sa panawagang iyon ang mga puno ng sambahayan ng mga lipi ni Huda at Benjamin, ang mga saserdote at mga Levita, at lahat ng napukaw ang kalooban upang tumulong sa muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem. At sila'y tinulungan ng mga mamamayan sa lupaing tinitirhan nila. Binigyan sila ng mga pilak at ginto. Binigyan din sila ng hayop at mamahaling kasangkapan bukod sa kusang handog nila.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At mula po dito sa simbahan ng Our Lady of Grace, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay para sa araw na ito ng Lunes. At nawa mapaalalahanan din tayo na ang bawat isa sa atin ay mayroong bahagi na dapat gampanan, dapat gawin para sa pagpapanatili ng ating simbahan. Mahalaga po ang simbahan. No? Sa ating unang pagbasa ay hinangad na ni Haring Ciro na maitayo muli ang templo sa Jerusalem. At napakahalaga po ng templong ito sa Jerusalem magpasa hanggang ngayon. Pero yung kasaysayan nga po, no, kung paano ito itinayo, ito ay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lahat ng mga tao, lahat ng mga Israelita. Pinagsama-sama ang kanilang mga resources, ang kanilang po mga ginto, pilak, at maging sila mismo ay tumulong para maitayo ito. At siya naman itong magandang paalala talaga, no, para sa ating lahat na nawa sa abot ng ating makakaya, tumulong tayo kung sakaling kayo po ay mayroong pagkakataon at mayroong kakayanan, kung mayroong mga kapilya, kung mayroong mga simbahan na kinoconstruct o kaya itinatayo, lalo pa kung medyo ito ay may katandaan na, kailangan ng i-renovate, nawa po ay magkusa din tayo na tumulong, magpaabot, no? Dahil siyempre, kailangan pa rin talaga ng pinansyal. Bukod sa physical na pagtulong, no? Pagpala, bubuhat ng mga hollow blocks o kung ano man, no? Lalo na pag sa mga nasa probinsya, pag nagtatayo ng kapilya, sana po pagtulong-tulungan. Dahil siyempre, yung mga nasa bundok, napakalayo nila at napakahirap para pumunta sa bayan, para makapagsimba. Kung malaking bagay po na mayroon tayong simbahan kung saan tayo nagkakatipon-tipon para magpasalamat sa Diyos, para magpuri sa Diyos at humiling at idulog ang ating mga panalangin sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.